Kung dito sa Metro Manila tumama ang magnitude 6.9 na lindol, malamang ang pinsala mas malala pa raw sa nangyari sa Negros Oriental. Kung bakit, ikwento mo, June Loyola.
Halos nakahiga na ang pader na ito sa bahay ni Fe sa Barangay Poblacion sa Muntinlupa. Pero hindi siya nag-iisa. Ang mga kapitbahay ni Fe, pare-pareho ding nakaliyad ang mga bahay. Ang problema, nakapwesto ang mga ito sa tinatawag na West Valley Fault. Binabagtas nito mula Bulacan hanggang Batangas. Paliwanag ng PHIVOLCS, epekto ito ng malakas na paggalaw ng lupa sa loob ng mahabang panahon. Dahil sa nangyaring lindol sa Visayas, kabado ngayon si Fe.
Naku, ano naman to, gumagalaw na naman, titingin kami sa taas, titingin kami sa baba.
Noong taong 1998, nag-utos ang lokal na pamahalaan ng Muntinlupa na lumikas ang halos 100 residente na pasok sa fault line. Pero dahil pribadong lote ang ilang lugar, pahirapan ang pagpapaalis.
Wala akong planong umalis. Pipirma ako sa lahat ng kasunduan. Kung ano man ang mangyari, wala sasagutin sa amin.
Sabi ng arkitektong si Jun Palafox, bukod sa hindi na dapat pinatatayuan ang ibabaw ng fault line, dapat 5 metro ang layo ng anumang istruktura dito. Sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency noong 2004, posible daw mahati sa apat ang buong Metro Manila sakaling tumama ang isang malakas na lindol. Sa 7.2 magnitude na lindol, aabot daw sa 33,000 tao ang posibleng mamatay dahil sa guho at 18,000 naman dahil sa sunog. At ito raw ang pinakamalaking problema.
I'm sorry to say it, hindi tayo handa. Dapat makinig tayo sa mga scientists, mga geologists, mga volcanologists.
June Loyola, News 5.